Dahil nga sa kalupitan nga nitong si Mitena, tuluyan nga nag-aklas ang kanyang mga kaanib. Magugulat na lamang siya sapagkat magtataksil nga sila Saor at mapapain nga siya sa bitag dahil nga siya ay pagkakaisahan ng mga ito. Kaya naman dahil siya ay babae, natalo nga siya sapagkat siya ay nautakan nitong si Zaor. Kaya naman nakuha sa kanya ang naturang setro na siyang naging dahilan kung bakit siya ay tuluyang natanggal sa kanyang pwesto. Sa kabilang banda, namangha naman itong si Terra at itong si Pirena dahil sa kakaibang galingan nitong si Dea. Pambihirang kakayahan ang ipinakita niya dito sa dalawa sapagkat ikinagulat ito nitong si Pirena nakayanan kasi niya na ikontrol ang hangin. Kaya naman ay naligtas nga itong si Terra at itong si Pirena. At dahil nga sa nakipagkasundo na nga si Dea sa naturang mga sangre at tinulungan din siya nitong si Pirena, dito na nga magsisimula dahil nabuo na nga ang Quadro 4 at sinasanay nga sila nitong si Pirena para sa oras nga na magkikita silang muli nitong si Mitena ay agad nila itong matatalo. Madali ring nakapalagayan ng loob ni Dea ang mga sangre dahil sa ramdam din ng mga sangre na mabait itong si Dea. Maging itong si Imaw ay tila baga nararamdaman niya ang presensya ni Amihan pagdating nga dito kay Dea at malakas ang kanyang kutob na maaring siya na nga ang inihintay ng lahat na magiging tagapangalaga ng hangin.
Samantala,
Samantala, dito nga sa pag-aaklas nga nitong si Saor, ang malaking katanungan ngayon kung ito nga si Saor ay magiging kakampi ng mga sangre o siya din ay magiging kalaban na kagaya nitong si Hagorn. Siya na nga kaya ang papalit sa trono nga nitong si Hagorn kung saan minsan din nakalaban ng mga sangre. Yan ang ating pakaabangan sa lalong umiinit na tagpo na Sang'gre Chronicles. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you.